Ang karunungan ay magbibigay sa iyo ng kapangyarihan, ngunit ang iyong pagkatao ang siyang aani ng respeto. Dahil ang tanging pagkakaiba ng kung sino ka at kung anong gusto mong maging ay nakabatay sa kung anong mga ginagawa mo. Paano mo nga ba aanihin ang respeto ng mga tao kung ikaw ay isang estranghero sa bayang kumukupkop sa iyo? Makakaya mo kayang suklian ng kasamaan, gayong kabutihan ng ipinagkakaloob nila sa iyo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang itinapon sa malayong bayan sa paraang hindi naging kanais-nais sa kanya. Isang bayan na ginawang tapunan ng mga salot ng lipunan. Ngunit sa kabila ng kanyang kasamaan, sinong mag-aakalang dito pa siya makakasumpong ng pagkalinga at pagkupkop mula sa mga taong uhaw sa pagbabago? Mapapanindigan mo pa kaya ang obligasyong ipinagkatiwala sa iyo sa posisyong ni sa panaginip ay hindi mo pinangarap pasukin? Ang kwento ni Edward Solon Hagedorn o yung tinaguriang Maverick Mayor, anak ng Jueteng. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Dilingid sa kaalaman ng karamihan, si Edward Solon Hagedorn ay tubo sa Parañaque City na noon ay bahagi pa ng probinsya ng Rizal. Siya ay isinilang noong ikalabindalawa ng Oktubre taong nineteen forty-six. Ang kanyang lolo na si Hans Joseph Hagedorn ay isang German engineer na pumarito sa bansa bago pa man magpalit ang siglo. Dito na siya nagkapamilya hanggang sa isilang si Alexander Carlos Hagedorn sa Concepcion sa Tarlac na siya naman naging tatay ni Edward matapos nitong makilala at mapangasawa ang napakagandang Cebuana na si Gliceria Solon na kanya namang nanay. Siya ay bunso sa anim na magkakapatid at isa sa apat na lalaki. Nagmula sila sa may kayang pamilya dahil negosyante ang kanyang mga magulang na nakabase na sa Maynila noong isinilang silang magkakapatid. Dahil na rin siguro may lahing German, hindi naging madali para sa panig ng kanilang mga magulang na disiplinahin ang kanilang mga anak na lalaki. Napakatapang at napakapilyong bata ni Edward. Una siyang nag-aral ng elementarya sa isang Catholic school sa Parañaque at minsan kasama ang isang kaibigan, nakipagtalo sila sa isang pari na marahil ay pinapangaralan sila dahil sa katigasan ng ulo. At nagwakas ang pagtatalong iyon nang tadyakan ng batang si Edward Hagedorn ang pari sa likuran.
Sunod siyang nag-aral sa San Sebastian College Recoletos at dito naging easy-go-lucky na lalo ang buhay ni Hagedorn. Lagi silang laman ng lansangan at nasasangkot sa mga kaguluhan. Si Edward at ang kanyang tatlo pang kapatid na lalaki ay miyembro ng iisang gang at street fighter ang kanilang libangan. Mahilig silang mapalaban ng away gaya ng tipikal na gangster sa Kamaynilaan, bagay na lubhang ikinasakit sa ulo ng kanilang mga magulang. Pero pinilit pa rin nilang mabigyan ng magandang edukasyon si Edward at ang kanyang mga kapatid. Nakapag-aral pa rin siya sa University of the East, ngunit dito na umabot sa sukdulan ng pasensya ng kanyang tatay dahil naging gang leader lang lalo si Edward at naging bahagi ng napakaraming away at kaguluhan sa paaralan hanggang sa mapatalsik siya dito. Dahil sa galit ng kanyang tatay, ipinatapon niya si Edward at mga kapatid sa Puerto Princesa sa Palawan at pinagtrabaho na lang sa logging business na pag-aari ng kanilang pamilya doon. At isa pa, para mailayo na rin nila ang kanilang mga anak sa basag ulo sa Maynila. Ngunit saan man magtungo ang magkakapatid na Hagedorn, nakakahanap at nakakahanap sila ng mga makakaaway. Nag-iiba lang ng teritoryo. Mas lalo pang naging notorious si Edward pagdating sa Puerto Princesa dahil noong mga panahong yun, ang lugar na ito ay pinamumugaran ng lahat na ata ng mga ilegal na gawain. Dahil sa liblib ang lokasyon nito, nagiging daanan ito ng mga smuggling mula sa loob at labas na bahagi ng bansa. Bagamat nasa logging business ang kanyang pamilya, laganap pa din ang illegal logging doon dahil napakaganda ng mga kahoy sa kabundukan ng Palawan na ipinadadala ng malalaking sindikato sa iba't ibang panig ng mundo. Dekada setenta hanggang otsenta nang makipagsabayan si Edward Hagedorn sa kanila at hindi lang basta gangster ang nakalaban niya sa pagkakataong ito, kundi pati mga pulis at sundalo ay nakakaengkwentro na rin nila. Naging gambling lord siya dito at nagkaroon ng mga sariling tauhan. Siya ang humawak sa jueteng sa lugar at limpak-limpak ang kinukobra nilang pera mula dito. Dito na rin niya nakilala ang kanyang naging kabiyak na si Marie Elena Marcelo na isang high school teacher naman sa Puerto Princesa at pinagkalooban sila ng dalawang anak. Pero ang gangster na si Edward ay patuloy pa rin sa paglilibang sa buhay kahit na may pamilya na siya. Dahil sa laki ng kinikita nila sa jueteng, naging tambayan na nila ang isang maliit na bar sa lugar at dumadating pa sa puntong hindi siya umuuwi ng bahay para lang makisama sa mga bar girl. Napakalakas na ng impluwensya ni Edward Hagedorn noon, bagamat nasa panig pa siya ng kasamaan.
Huling bahagi ng dekada otsenta, nang maaresto siya at makulong dahil sa pagkakapatay sa dalawang pulis sa isang shootout na siya namang itinuturong sospek. Habang nasa kulungan at ginaganap ang paglilitis sa kanyang kaso, dito biglang nagbago ang takbo ng kanyang buhay. Hindi niya lubos maisip kung bakit ang isang notorious na gangster ay bigla na lang naengganyong sumali at nakapagpaunlak sa paanyaya ng isang Christian group para sa kanilang mga worship. Ang batang tumadyak sa likod ng pari ay magiging bahagi na ng kapisanan ngayon. Napakahiwaga ng pagkilos na ito sa buhay ng kilabot na si Edward Hagedorn dahil ilang araw pa lang ang kanyang pagwo-worship, bigla namang nasunog ang City Hall at napinsala nito ang karamihan sa kanilang mga records, kasama na ang tungkol sa kaso niya. Dahilan para mawala ng pagbabasihan at tuluyan ang nadismiss si Hagedorn. Hindi naman siya pinagbintangan sa nasabing sunog, ngunit ang apoy na yun ang nagpaalab sa kanyang puso upang mabuhay ang pagnanasang maglingkod sa kanyang kapwa. Simula noong mga panahong yun, panibagong Edward Hagedorn na ang nasaksihan ng lahat. Ngunit hindi pa sa kanyang buong pagkatao, dahil nananatili pa rin siyang Jueteng Lord na merong napakaraming mga tauhan. Pero ganun pa man, nagpamalas na siya ng kakaibang pagmamahal sa kalikasan. Naging aktibo siya sa pagtatanggol dito na noong mga sandaling yun ay malaking bahagi na ng kanilang kabundukan ang nawasak dahil sa ilegal na pagpuputol ng puno at pagmimina. Ito ay sa kabila ng isiping nalalaman niya na isa din ang laging business ng kanyang pamilya sa mga maapektuhan ng kanyang laban. Nagpatayo siya ng mga restaurant na nagpo-promote ng mga lokal na pagkain at tradisyon ng kanilang mga katutubo, at dito unti-unting nakilala si Edward Hagedorn bilang sundalo ng kalikasan. Hanggang sa pagpasok ng dekada nobenta, hinahanga na siya ng mga tao dahil sa kanyang dedikasyon at malasakit, bagamat wala siyang posisyong pinangahawakan sa gobyerno. Ito na rin ang naging daan para lumakas ng lumakas ang panawagan ng mga tao na humanap ng isang matapang na pinunong kayang manindigan para sa kanilang mga karapatan. Kailangan nila ng pagbabago mula sa dalawampu't pitong taong pagkakalugmok at hindi umuusad-usad na bayan nila. Taong nineteen ninety-two, nang kumbinsihin siya mismo ni Bishop San Diego na tumakbo sa pagkaalkalde ng Puerto Princesa, na ayon sa obispo ay kailangan na ng bayan nila ang totoong pinuno na nagmamalasakit dito. Nangako siya na susuportahan si Hagedorn sa lahat ng kanyang makakaya sa kondisyong tatalikuran na niya ang lahat ng ilegal na gawain, lalong-lalo na ang jueteng, at magpopokus na lang siya sa serbisyo publiko. Bagay na hindi naman nagustuhan ni Hagedorn dahil wala sa isip niya na pasukin ang politika noong mga panahong yun. Kontento na siya sa ganong buhay at kumikita pa ng malaki.
Pero dahil sa pangungulit ng obispo, nakipagtawaran pa siya dito at pumayag siya na tatakbo lang at ititigil ang weteng kung siya ay mananalo. Pero kung matatalo, babalik siya dito dahil marami siyang mga tauhan na mawawalan din ng kabuhayan. Ngunit hindi pumayag ang obispo dahil ang gusto niya ay win or lose, tigil ang weteng. Sa tulong din ng pagkumbinsi ng mga tao, napapayag nila si Edward Hagedorn na tumakbo, pero para sa kanya ay wala lang ito at trip-trip lang. Magkaroon lang ng eleksyon dahil wala nang lumalaban sa mayor nila noon na pinaghaharian na ang bayan nila sa loob ng mahabang panahon, na nakakalaban na rin nila kada eleksyon dahil nga nasa illegal na gawain nila at sumusuporta si Hagedorn sa nakakalaban ng mayor. Tumakbo na nga siya nang wala man lang plataporma de gobyernong pinanghahawakan. At dahil nga sa walang ideya sa politika, naghanap siya ng mga taong palaging nagsisimba at pagkatapos ay tinanong niya ang mga ito.
Ano bang klaseng pinuno ang gusto ninyong maglingkod sa inyo?
Siyempre yung makadiyos, makatao at makabayan ang gusto naming pinuno, ang sagot sa kanya ng mga ito. At mula sa narinig, nagkaroon ng ideya si Hagedorn kung paano siya mangangampanya. Nagpagawa siya ng mga kalendaryo sa kanyang mga tauhan na merong mukha niya at pagkatapos ay merong nakalagay na makadiyos, makatao at makabayan at ipinamigay nila sa mga kabahayan sa kanilang lugar. Kaya't sa bawat homilya ng mga pari tungkol sa huwarang pinuno na dapat iboto nila ay makadiyos, makatao at makabayan, si Hagedorn kagad ang una nilang iniisip dahil yun yung nasa kalendaryong araw-araw nilang nakikita sa mga bahay nila. At sa estratehiyang iyon, nasungkit ni Edward Hagedorn ang pagka-mayor ng Puerto Princesa sa Palawan. At itinanghal siyang kauna-unahang mayor na nailuklok na hindi tubong Palawan. Dito, nakaramdam ng kakaibang pagmamahal si Mayor Hagedorn dahil sa kabila ng kanyang mga ginawa sa nakaraan at estranghero pa sa lugar na iyon, pinagkatiwalaan pa rin siya ng mga tao at mas pinili pang siyang mamuno sa kanila kaysa sa sariling anak ng Palawan. Kaya't bilang ganti at pagtanaw ng utang na loob, ipinangako niya sa mga tao na maglilingkod siya ng tapat at poprotektahan ang kanilang mga yaman, lalo na ang kalikasan mula sa nakaambang pagkawasak nito. And the rest is history na mismo ang makakapagsabi. Kinalaban niya ang mga sindikato ng illegal logging at illegal na pagmimina, tinanggal niya ang mga illegal na pasugalan kasama na ang weteng, binantayan ang mga karagatan, at nagsimulang buhayin ang Puerto Princesa mula sa pagiging pugad ng mga illegal na gawain patungo sa kaya-ayang destinasyon ng mga turista, hindi lang sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo.
Ang kanyang mga tauhan na kobrador ng weteng ay ginawa niyang mga bantay dagat para puksain ang mga ilegal na mangingisda at hulihin ang mga nagpupuslit ng kontrabando. Ang iba naman ay bantay gubat para naman sa mga ilegal na pagpuputol ng mga puno at pagmimina sa kabundukan na kung saan naging madugo ang kampanya niya dito na nagbuwis ng napakaraming buhay at pagkakahuli hanggang mabuwag ang malalaking sindikato sa lugar. Nilinis niya ang Puerto Princesa, pinababa ang kriminalidad, pinaunlad ang bayan, at higit sa lahat, ay pinakilala ang Puerto Princesa bilang huwarang syudad na nagsisilbing kinatawan ng Pilipinas sa mundo pagdating sa kalinisan at sa pag-aalaga sa kalikasan. Pagkaupo pa lang niya sa pwesto, ilang sunod-sunod na taon kaagad itinanghal ang Puerto Princesa bilang pinakamalinis na lugar hanggang sa maging Hall of Fame ito sa nasabing kategorya. Karamihan dito ay may kinalaman sa kalikasan. Taong nineteen ninety-three, isang taon pa lang pagkaupo sa pwesto, nasungkit kagad nila ang Philippine Earth Day Award, nineteen ninety-four Environmental Achievement Award, nineteen ninety-five Gantimpalang Paglilingkod Pook Award, nineteen ninety-six Most Active Prominent of Coastal Cleanup, nineteen ninety-seven United Nations Global five hundred Roll of Honor Award, nineteen ninety-eight Most Outstanding Mayor Award, Dubai International Award, Gusi Peace Prize, at napakarami pang accomplishment, parangal at pagkilala pa ang nakamit ng Puerto Princesa sa buong panahon ng panunungkulan ni Mayor Edward Hagedorn. At kukulangin po ang kwento natin ngayon para isa-isahin pa silang lahat. Sa ngayon, ang Puerto Princesa City ay itinuturing na Ecotourism Center of the Philippines. Naluklok din ang kanilang likas na yaman sa hanay ng pinakamagagandang destinasyon sa buong mundo na siyang nagbibigay sigla sa kanilang ekonomiya at nagbibigay ng trabaho sa marami nilang mamamayan. Isang tunay na paraiso na hindi sana nila makakamtan kung walang Edward Hagedorn na mayroong isang salita at marunong tumanaw ng utang na loob. Isang paraan ng pasasalamat mula sa isang estrangherong napadpad sa malayong lupain bilang parusa ng bayang kanyang pinanggalingan. Ngunit naging biyaya naman sa bayang kanyang dinatnan. Paano mo nga ba aanihin ang respeto ng mga tao kung ikaw ay isang estranghero sa bayang kumukupkop sa iyo? Ikaw kaibigan, minsan ka na rin bang naligaw at nais manirahan sa pusong pagmamayari na ng iba? Hindi pa nga nagiging kayo, iniiyakan mo na.